Okay, share blessing tayo. May nag-sponsor sa atin. Si Boss MC, ang boss namin dito sa Titi Boys. Nagbigay siya ng 10,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siyempre, nagbigay siya ng 10,000. Tatapatan ko rin yung 10,000 niya. Siyempre, member din kami ng Titi Boys para makatulong din tayo sa mga tao dito at para makapagpasaya tayo paminsan-minsan. Share blessing tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano ba? Oh, tinapat ako, siyempre.
Tinapatan mo? Eh, baka na talaga.
Hindi, Titi Boys tayo eh. Titi Boys din kami. Member din kami ng Titi Boys. Pero si Boss MC, napakabuting tao niyan. Siyempre, nandiyan na yung baboy. In-order ko na isang buong baboy. Ipapalitsyon natin at ipapakain natin dito sa ating barangay.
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 Okay. Kung ano abutin yan, siyempre, pagsaluhan natin yan. Okay, alright. Ito na yung baboy. Ayan o. Oh, pia. Boss, ayan na yun.
Oh, ito na, boss.
Dito ka, camera. Ayan. Dito kayo, boss. Para kita kayo. Ayun yung baboy, oh. Ipapalitsyon natin yan bukas na bukas. Papakain natin doon sa plaza. Boss, ano yan? Ilang kilo yan?
73, idol.
Ha?
73.
73?
Magkano kilo?
Magkano ang kilo?
140.
140? 73. Teka lang ah. 73.
Pamukha mo di.
Grabe. <laughs> 73 times 1, ay, teka lang.
140.
140. Ayan.
10 to.
10,200. Di may matitira tayo ng 9,000, no? 10,200. Boss, wala na bang bawas yan, boss?
Wala na, boss.
Ha?
Idol eh. Ilan talaga, idol, ang kwan?
Sagad na yan, presyo na yan.
Ano yan, laga niyan? Ha? Baka ginawa nyo lang yan dyan, ha? <laughs> Baka nadaanan nyo lang yan, ha? O sige, bayaran ko na yan. 10,200. Oh, 1. Dito. 1, 2, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000, walang barya eh. O yan, 11,000. Kaya ang problema ko, walang maglilitsyon yan. Kayo na maglitsyon.
Sige.
Pwede rin, idol. Pwede rin.
Bigyan ko 1,000. Okay na yan, 1,000.
Sige.
Baka kulang.
Wala na, tama yan.
Ha?
Kain na rin naman kami.
Makakain. <laughs> Sama niyo pamilya niyo, ha? Boss, okay lang. Sama niyo pamilya niyo. Tapos mga kapitbahay niyo, tawagin niyo. Pagsaluhan natin yan, ha?
Nag-upo na.
Okay, ito yung 1,000. Bigay ko na sa inyo. Ha? Hati na lang kayo dyan. Kasi yung matira, bibili pa tayo spaghetti. Bibili tayo ng spaghetti. Siyempre, mga pansahog, mga kanin, o mga yung mantumas.
Soft drinks. Ito, pagkakasyahin natin to. At syempre, maraming maraming salamat kay Boss MC, sa boss namin sa TT Boys, sa nag-sponsor ng 10,000 kasi natuwa siya sa mga vlog natin, no? Lalo-lalo na kay Joy Joy, natuwa siya, napanood niya yung mga vlog natin. Ayun lang, papalitsyon muna natin to at abangan nyo ang mga kaganapan. Okay, see you next vlog.
See you next vlog.
Cut. Ops, ops, ops! Teka, teka, teka. Tuturuan kita kung paano pumaldo dito sa Apaldo 888. Ganito lang yan, guys. Ganito lang, ha? Ayan, siyempre, ito talaga ang pinakapaborito kong laro. Dito lagi ako pumapaldo. Super Ace. Ayan, tingnan mo naman, kitang-kita mo, paldong-paldo tayo, guys. Dito lang yan sa Apaldo 888. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-register ka na. Okay, siyempre guys, pipindutin mo lang kagad dyan yung full screen. Pag pindot mo ng full screen, okay, pipindutin mo lang yung continue, guys. Continue. Continue, tapos play na tayo, siyempre, play. Ayan, siyempre, pindutin natin tong X, siyempre, para makaano tayo, maka-buy bonus tayo, buy bonus. Buy bonus, tapos mag-bet tayo ng, lakihan na natin guys konti, mga 200, 300, ay 500. 500. 500, guys. Scatter kagad, guys. Kitang-kita mo. Scatter. Ayan na. Scatter tatlo. Oh, tingnan mo naman. Oh, 10 spin. 10 spin agad yan, guys, ha. 10 spin. 500 tinaya natin, ha. Spin tayo. Spin tayo, guys. Spin tayo. Spin. Dalawa. Pangalawa, pangatlo, isa pa. 900. Tumama na tayo. Ang 500 naging 900 na. 1,300 na, guys. 1,300 na. 500 natin. Plus 600, 1,900 na. 1,936. 5,500. Ayan, guys. 9,100. 9,350. 500. Yeah. 24,850. 30,000. 32,850. Plus 33,850. Plus 100. 33,950, guys. Ayan na, ha. Ayan na. 2,000 pa. 35,950. 400. 36,450. Tinamaan na natin, guys. Ayan na. Tingnan mo, 500 natin. Ang 500 piso natin kung magkano inabot. 36,450. Mag-register ka na dito sa Apaldo 888, guys. Tuturuan ko kayo pumaldo. Ayan o. 36,450 ang 500 natin. Tingnan mo, ganyan to kabangis.